Ikaw, Ron, okay ba sa'yo yon na siya ang nagmamaneho? Nagmamotor ka din ba, Ron?
Hindi po, sir. Ay, hindi po, ma'am. Ma'am, ma'am.
Sir!
Ma'am, ma'am. Sir.
Sir! Teka lang! Ron!
Ma'am!
Ron! Para hindi ka mahirapan, outfit check! Nakapalda tayo, makintab!
Ay, ma'am. Ma'am.
Tapos nakaboots tayo, may takong, oh. Tapos peach pass yung book natin ngayon, oh. May guwantes pa tayo, tapos marami tayong accessories. Putok makeup natin, false eyelashes, oh. Ron, sir pa rin!
Ma'am po, ma'am. Sorry, sorry.
Sir, nagkamali lang.
Sir, Sir Jong po, Sir Jong, Sir Jong.
Nagkamali lang.
Sinasabi ko sa'yo, pag tayong dalawa nagpandali din eh, ay kainaman ka.
Nagkamali lang.
Sir Jong, Sir Jong.
Nagkamali lang, tol. Huwag mo masyadong inaano.
Kinakabahan, kinakabahan.
Rakista ka kasi, tol, eh. Kaya medyo, ano, astig.
Sorry po, sorry, sorry.
Sir, yung tatay mo ba nagaganito pag PTA meeting?
Kinabahan lang, kinabahan.
Sir, subukan nyo ilibing yung mga lolo nyo ng ganito yung outfit. Sasabihin nyo condolence, sir.
Babae. Bakit ka nagalit nung tinawag ka ng mga tao sa paligid mo na sir? Eh mukha ka naman talagang sir. Sa itsura na yan, mapagkakamalan bang ma'am yan, ha? Doon lang ho tayo sa katotohanan. Pasensya na pero hindi ho talaga siya mukhang babae. Mukha siyang lalaking nag-makeup, nagkulay ng buhok, nagsuot ng damit pang babae, para kunyari, babae siya. Humingi na ng pasensya sa'yo yung waiter na na-misgender ka at natawag kang sir, pero anong eksena mo? Ganda.